Alam mo ba na sa tuwing may tatawag sa atin, ay hindi mo na kailangan tingnan yung cellphone kung sino ang tumawag. Kasi sasabihin na lang ng ating cellphone kung sino ang tumawag. Tulad na lang nito.
Incoming voice call from Brian Sides. Incoming voice call from Brian Sides.
Halimbawa na lang kung nasa bulsa ang iyong cellphone, malalaman mo na kung importanteng tao ang tumawag sa iyo. Ito, share ko lang sa inyo, napanood ko lang ito sa balita. Kung may tumawag daw sa atin at hindi natin nasagot at ang number na yun ay hindi natin kakilala, huwag daw nating i-call back. Dahil ito daw yung bagong modus ng mga scammer. Gusto mong malaman na kahit hindi mo tinitignan ng iyong cellphone ay malalaman mo na. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to. Una, punta tayo ng Google Play Store. So kung mapapansin niyo, naka-blur yung app. So ipapakita ko muna sa inyo kung paano siya i-set up. Then, open lang natin. Set phone as default. Phone can only make and receive calls if it's your default phone app. Then, pindutin lang tong set as default. Then, set phone as your default phone app. Piliin lang tong phone nung nasa taas. Then, pindutin itong set as default. Then, pagkatapos, dito sa may upper right side, yung may tatlong tuldok, pindutin lang to. Then, pindutin itong settings. Then, scroll up. Pindutin itong caller ID announcement. Yan. So, mapapansin nyo, ang nakalagay dito ay announce caller ID is never. Then, pindutin lang to. Then, i-turn on or i-check lang tong always. Ayan. So, sa ganitong paraan, once na may tatawag sa iyo, ay i-announce niya kung anong pangalan ng tumatawag. Subukan lang natin.
Incoming voice call from Brian Sides. Incoming voice call from Brian Sides. Incoming voice call from Brian Sides.
Pangalan pala ng apps na to ay Phone by Google. By Google LLC. Sundan niyo lang kanina kung paano ko siya sinet up.
Ano bang pwede rin sa iPhone? So, ang una lang natin gagawin ay punta lang tayo sa settings. Then, scroll up. Then, hanapin yung phone. So, kung makita niyo yung phone, pindutin lang to. Then, pindutin itong announce calls. So, nakalagay dito ay never. So, ilagay nyo siya sa always. So, yan.
Subukan lang natin.
Steven. Steven. Steven.
Kung mapapansin niyo, sinasabi niya ang pangalan kung sino ang tumawag. Sa ganitong paraan, malalaman mo na kung wala sa contact number ang tumawag sa iyo. At hindi ka na mag-aaksaya ng oras para sagutin ang number na hindi nakasave sa iyong cellphone.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.